Bakit humina ang lamig ng aircon? So ito, ang ginawa namin dito mga kababayan, uh, General Aircon Service ang ginawa namin dito. So yan, binaba namin lahat, tapos inassemble namin. Yan, oh, ito yung kagandahan na ma-general na. Ayun, nakikita niyo mga kababayan, evaporator. Sobrang dumi na rin yung evaporator nito. So yan, tapos yung nakita natin na parang may dilaw-dilaw na rin yung ano, yung housing niya. Kaya yun yung uh, talagang may leak siya dahil yung dilaw yun yung galing sa uh, langis sa compressor. Kaya tandaan nyo mabuti mga kababayan, pag humina ang lamig ng aircon natin, huwag ugali na magpapakarga kayo ng freon. Dahil yung iba, ay humina ang lamig ng aircon, yung karga lang ng freon. O yun, pag kinargan mo ng freon, lalamig, pero mga ilang araw mawawala rin. Kasi sayang lang yung binayad nyo sa pagpapakarga ng freon. Ang masaklap mga kababayan, base sa experience namin, yung mga ganun na nagpapakarga, yun, lumalamig, mga ilang araw nawawala. May tendency masira si compressor natin. Bakit masisira si compressor? Kasi pag ganyan na may leak mga kababayan, sa ano namin, sa experience namin, pag ganyan na may leak, yung langis sa compressor, lumalabas yan. Dahil o pag lumabas yung langis sa compressor, o yun yung posibilidad na maubusan ng langis yung compressor. Kaya hindi naman lalabas yung langis sa compressor kung walang leak. Kaya ito, ito yung dahilan kaya nawala yung lamig ng aircon nito mga kababayan. Ayun o, sa evaporator. Yan guys. Kaya yan ang tandaan nyo mabuti mga kababayan. Huwag ugali na magpapakarga ng freon pag nawala ang lamig para hindi masira yung compressor natin. Ayun ang ano natin. Malasakit natin sa mga kapwa natin. Gawang may malasakit, gawang may pag-ibig. Ito, General Aircon Service. Hello, shout out Ma'am Marlene Macam. Thanks for watching. Yan si madam natin. Shout out na uh, Macam Auto Parts. Hello, so ito yung proseso na pag-general namin para sure ball, hindi na pabalik-balik. So, yan, binaba namin lahat. Ito yung General Aircon Service na tinatawag. Alright. Ko-condition natin to. Yan, lakas oh. Kaya pag may nagpapagawa dito mga kabayan, pag may nagpapakarga ng freon, hindi namin kinakargahan. Pinapaliwanagan namin yung mga customer namin dahil uh, kailangan may malasakit tayo sa customer natin, hindi yung uh, karga natin para kumita tayo, hindi. Dito, pinapaliwanagan namin yung customer hanggat maaari, ayaw namin kargahan talaga. Maliban lang kung yung customer talagang nagmamadali o kaya may pupuntahan sila. Kaya yung pakargahan, o yun, kinainano natin. Pero at least, napaliwanag namin yung side namin na ganito, bakit nawala yung lamig ng aircon, bakit nagbawas ang freon. So may mga dahilan yan mga kababayan. So kailangan hanapin natin yung pinag-ugatan para hindi na masira yung compressor. Dahil once na ang ginagawa nyo pag nagbawas, magpakarga ka ng freon, o lalamig, mga ilang araw mawawala rin. May tendency masira si compressor natin. O pag nasira yung compressor natin, hindi gastos, akala natin nakakatipid tayo sa pagpapakarga ng freon dahil lumamig na, okay sa oras na. So Hindi ganun. Kailangan, ito tips, pag humina ang lamig, pag nagbawas ng freon, kailangan mahanap yung uh, dahilan para hindi tayo mapapagastos. Alright, so yan ang palagi namin pinapamagi, sinishare namin. Araw-araw namin sinishare ng ganyan para yun ang malasakit natin dahil experience na namin ito mga kababayan, na subok na namin yung ganito, halos araw-araw ganito yung ginagawa natin. Uh, ito yung paraan para maka mag-guide namin po kayo, makatulong din sa mga kapwa natin. Alright, kaya ito, palalamigin natin to. Iko-condition natin to. Tapos yan, sobrang dumi na rin yung evaporator niya mga kababayan. Kanina, oh, uh, ano yan, uh, nag, ano na siya, yung nagji-jelly na. Uh, sa tagal, mula twenty nineteen. So, six years bago <laughs> malinisan. Kailangan uh, may maintenance tayo sa pagpapalinis ng aircon natin mga kababayan. Okay? So, ito yan. Ayan, oh. At ito yung mabuti, makikita natin lahat yan. Pati sa mga hose. O ito, dahil may leak na yan, yan, ay, ipapalasing lahat yan. Tapos yung compressor, lagyan ng panibagong langis. Alright? So, dito yan sa Hyundai Accent na twenty nineteen model. Okay, ito. So, ganito yung proseso na pag-general aircon service namin mga kababayan. Ah, gawang may pag-ibig, gawang may malasakit tayo. Kailangan may malasakit tayo sa mga kapwa natin, yung mga nagpapagawa sa atin. O, para tingnan nyo yung nangyari dyan sa Honda City. Ah, uh, yun, nag-black oil siya. Kasi pag ganun na nagbawas ng ito, ito, ito na ito. Ah, two thousand model. Ang issue nito, ano siya, yung palagi sila nagpapakarga ng freon, yun, ah, naging black oil. Kaya yung, yung ito, ginawa namin din, uh, General Aircon Service. Ito, itim, maitim, maitim na yung langis nito mga kababayan. Ayan oh, ito, pakita ko ah. Oh, ito, ibuhos mo nga itong ano, yung compressor niya, yung langis para makita lang nila. Tingnan nyo, oh. Ayan oh. Oh, maitim. Okay mo. Sige. Ayan, nakikita nyo yung nakikita ko mga kababayan. Oh. Putik na. Kailan hindi ganito. Hello, shout out Ami Valencia. Good morning, good morning. Shout out po sa Supreme, Supremo nga. <laughs> Supremo yun, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, guys. Alright, so black oil, bango, bango. Yung langis niya, panis na. Panis na yung langis niya mga kababayan. So, yun, palalamigin natin din yun. Sandali, amay ka lang. Ay, pum, ang sabon. Para mo. Sandali, may tumatawag sa atin. Para pa, bilis, bilis. Double time. Yan naman, ano ma. Anda na na, okay lang tan. Tan, amay kan. Tabo, tabo. Oh, okay lang, di ba? Tabo. Tabo, tabo. So, ito yung dahilan na bakit nawala yung lamig. Mali pa ka. Eh, oh, ano, oh. Mm.
Yan. Okay, palalamigin natin to. Sandali, may tumatawag sa akin. So, ito yung mga services offered natin, ha. Boss! Hindi, walang pasok, oh. Walang pasok ka, customer. Nang! Nang! Sit up! Yung pan? Sandali. Ba, ipasok na lang dito. Ha? Ah. Ne. Okay, kayo. Montero. Okay, so hanggang dito lang yung live video natin mga kabayan. May tumatawag sa atin. Sandali. Ito yung mga ginagawa natin mga kababayan, ha. Yung mga nagtatanong sa atin kung, kung ano yung mga services offered natin. So ito. Hello, shout out Gerald Damian Cunanan. Thanks for watching. Good morning, good morning. So ito yung mga ginagawa natin dito. Kung isa dyan ang problema ng sasakyan nyo, kung ang aircon nyo mahina ang lamig, palamigin natin. Kung di pa kayo nagpapalinis, kailangan linis-linis din pag may time mga kababayan. May maintenance tayo sa pagpapalinis ng aircon natin, hindi panigamit tayo. Kaya nag-general wiring kami, nagto-troubleshoot kami ng mga troubleshooting, mga grounded, compressor, kung sira, ini-repair natin, starter kung ayaw umandar, binubuksan natin yan, alternator, ako ayaw kumarga, more on repair tayo, radiator kung butas, sininang natin, kung barado, in-overhaul natin guys. Yan, car alarm, power lock, power window, kadalasan na sira sa power window, yung motor, more on repair tayo, hindi tayo palit ng palit. Para yun ang tulong natin sa kapwa natin. Alright? Yan, power window motor, power window switch, headlight switch, aircon switch, auxiliary power wiper motor. Sulat yan, ginagawa natin yan mga kababayan. Kung isa dyan ang problema ng sasakyan nyo, dalhin nyo lang po dito. At saka, uh, ito yung ano natin, ito yung cellphone number natin. Kung may mga katanungan kayo, mag-text lang kayo or tumawag. Sige boss, dalhin nyo to. At saka, ito, uh, please like, share, subscribe sa my YouTube channel mga kababayan. Yan, Jun Pangasinan. Uh, yung mga kababayan natin yan na nakakapanood ng mga post natin, uh, napakasarap sa kalooban pag nakikita natin yung mga comment ng mga kababayan natin. Kaya para, una, nagpapasalamat ako sa Panginoon at saka sa mga followers natin, mga subscriber natin sa YouTube. Basta makakaasa kayo, marami pa tayong ipapamahagi na mga ginagawa natin dito about sa mga aircon, electrical, para maraming mga kababayan natin na magaguide. Alright, kasangkapanin pa tayo na makagawa pa ng mga mabubuting gawa. Hello, shout out Roel Magaso Junior, thanks for watching. Marites Openda Ronquillo, hello. Good morning, good morning. Yun, subscribe na lang po yung YouTube channel natin mga kababayan. Baka nandyan na yung kasagutan ng sira ng sasakyan nyo. Please like, share, subscribe sa my YouTube channel, Jun Pangasinan. At saka please don't skip ads. Patulong na mga kababayan para kasangkapanin pa tayo na makatulong sa mga kababayan natin. Alright, at siyempre sa aming Facebook page, paki-follow na rin mga kababayan. Ah, uh, paki-follow na yung John Denver Auto Parts Trading Car Aircon Auto Electrical. At siyempre sa aking Facebook account, Bro Jonathan De La Cruz.
Yan, at saka sa akin TikTok, Jonathan De La Cruz. Para updated kayo sa lahat ng mga ginagawa namin dito, yung pakipalo na lahat niya mga kababayan. Dahil lahat ng mga ginagawa namin dito, sineshare natin yan para sa maliit na paraan, mag-guide namin po kayo, matulungan po namin kayo kung ano yung mga magagawa natin na makatulong sa kapwa natin, yun ang ginagrab natin. Habang may pagkakataon tayo, gumawa tayo na mabuti sa lahat. Eh, eh ano natin ng paggawa ng mabuti. Dahil hindi natin alam yung bukas. So, yun ang ipundar natin na mabuting kayamanan. Kaya, i-check na rin natin itong Montero. Aircon din ang problem. Sige, diretso na. Hello, boss. Shout out, boss. Morning, morning. Palalamigin din natin yan. Okay, sandali. May tumatawag sa akin. Hello? Oo. Oo, Bangkal. Basta isusunod two two five four P B na Street, Bangkal, Makati City. Dadalhin na kayo dito ng Google Maps. Hindi, check muna natin. Pre-check up naman tayo. Oh, oh.
Patay ko na, idol. Patay ko na.
Ah, ah, sige, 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 sige. Okay, okay, thank you.
Boss, baka kaya daw kunin ng three five yung evap.
Yung,
Evaporator.
oh, original yung sa amin eh.
Ha?
Quatro.
Bok, apat daw.
Three months warranty. O yung may mga katanungan pa dyan kung anong issue ng mga sakyan natin, ah, comment lang po kayo mga kabayan para mag-guide po namin kayo. Ano bang mga problema ng aircon natin? Ah, mahina ba ang lamig ng aircon pag natatraffic o katang-, tanghaling tapat o kaya nakahinto? Ano ang kwento ng mga aircon natin mga kababayan? O pag ganun ang mangyari sa inyo, yung pag na-traffic kayo, nahihilaw ang lamig, o kaya nakahinto, nahihilaw, o tanghaling tapat, nahihilaw, malamig lang pag tumatakbo. Kadalasan na nasira mga kababayan pag ganun ang issue, yung fan motor lang. Fan motor, ah, gumagana yung fan motor, pero hindi, hindi na hundred percent mahina, kaya yun ang nagiging problem na, ah, pag tanghali, nahihilaw ang lamig, pag natatraffic, nahihilaw ang lamig, dahil yung fan mahina na, seventy percent na yung ikot niya, hindi na hundred percent. Okay. At saka, ano ba ang mga, mga kwento ng aircon natin? Palagi ba kayo nagpapakarga ng freon? Pag palagi kayo nagpapakarga ng freon, kailangan wag ganun. Kailangan umpisa pa lang, pahanap nyo na yung, ah, problema. Bakit nagbawas ng freon? Bakit umina ang lamig? Hindi naman hihina ang lamig niyan kung walang mga dahilan. Kaya wag ugaliin na magpapakarga ng freon mga kababayan. Yun ang tips natin sa mga kapwa natin. Dahil yung mga, ito yung palagi natin ginagawa. Kaya sinishare natin yan para sa maliit na paraan, makatulong kami, mag-guide po namin kayo mga kababayan. Ano ba? Ano, ano, anong mga kwento ng mga aircon natin? Ah, mahina na ba ang buga ng aircon? Pag number one o, ah, hindi na umabot sa likod yung hangin, ang blower, nagbabasa na ba sa flooring, o yung pag ganun, kailangan ng may maintenance tayo sa pagpapalinis ng evaporator natin, aircon natin. So kailangan linis-linis din pag may time mga kababayan. So comment lang po kayo kung anong mga issue ng mga sakit natin para matulungan po namin kayo, mag-guide po namin kayo kung ano ang dapat at mabuting gawin natin. Okay, so yun lang, comment na lang po kayo mga kababayan. Kaya dyan eh. So ito yung general aircon service ang ginawa namin. O yan, ganito yung proseso na general aircon service namin. Okay. Antay, atsik mo naman oh. Ay. Okay, malaki lang guys. Oh, sa sobrang init ng panahon ngayon, so kailangan na palagi tayong uminom ng tubig. Tubig palagi. Tapos pag aircon naman, kailangan pag may naramdaman kayo sa aircon, ipa-check na agad. Huwag niyo nang patagalin para hindi na lumala, hindi na kayo, hindi na madamay yung iba. Kaya yun ang mga tips natin. Hindi naman ma, hindi mawawala yung lamig o hindi magbabawas ang freon kung walang, walang mga dahilan yan. Kaya yun ang mga tips natin. So, o yung may mga katanungan pa dyan. Sa Hyundai Accent ha, tandaan nyo mabuti. Sa Hyundai Accent tips, pag nawala ang lamig ng Hyundai Accent, kadalasan na nasisira yung sinabi ko, yung thermistor, pressure switch, E C B valve, electronic control valve, uh, resistor block, at saka fan. Yan yung kadalasan na nasira pag nawala ang lamig ng Hyundai Accent natin. Oh. So, yun ang tandaan nyo mabuti mga kababayan. At saka yung compressor, hindi naman basta-basta nasira yung compressor nito. Kaya once na nagpa-estimate kayo, compressor agad ang findings nila. Tanong-tanong muna, marami pang mga shop na pwedeng mapagtanungan. Si Dexter, mga Dexter mo. Dexter.
Ay, mga alay na po.
So, yun ang ano natin guys. O, comment lang po kayo kung ano mga problema ng aircon natin. Okay, yun ang kadalasan na sira sa Hyundai Accent mga kababayan ha. Yung sineshare natin dahil ito yung palagi natin ginagawa. Kaya pinapamahagi natin para magkaroon kayo ng mga tips, idea. Okay, sa Hyundai Accent, inulit ko ang kadalasan na nasira pag nawala ang lamig, thermistor, pressure switch, E C B valve, electronic control valve, resistor block, at saka fan. Yan yung lima na kadalasan na nasira once na nawala ang lamig. Hindi nasira yung compressor, hindi basta-basta nasira yung compressor nito. Kaya once na nagpa-estimate kayo, compressor agad ang hatol, tanong-tanong muna tayo. Maraming mapagtanungan, pre-check up and estimate naman. Yun. Kung sino yung nagsasabi ng katotohanan. So yun tayo. Ah, kabutihan pa rin ng manalig mga kababayan. So yan ang ano natin, tips natin. Alright. So yan ang ano natin, ah, malasakit natin sa mga kapwa natin. Gawang may malasakit tayo dito at saka gawang may pag-ibig. At saka sa ano naman, Sige, lagay mo na dyan. Ito. At saka sa Toyota naman, yung biglang umiinit yung buga, baka maranasan nyo yun. Mainit yung buga, sa mainit yung buga sa harap, sa likod malamig. O kadalasan pag ganun ang, pag ganun ang issue mga kabayan, yung biglang umiinit yung buga ng aircon, actuator motor naman ang nagiging problem. O pag ganun ang mangyari sa inyo, nagagawa natin dito na ano natin, na re-repair natin yung actuator motor. Yun, yun yung sira sa uh, Toyota Fortuner, Innova, Hilux, Alphard. Hello, shout out uh, D. D Enoch, thanks for watching. Good morning po, good morning. Kaya yung mga magpaayos dyan ng car aircon at saka auto electrical, welcome na welcome po kayo dito. Si boss, si boss. Punta lang po kayo dito sa pwesto namin, uh, pwede mag-walk in. Nakatali na yun, di ma. Thank you, thank you. Sandali, medyo ano na itong ano natin. Okay, once again, ipakita ko yung mga ginagawa namin dahil paano ko muna itong cellphone ko. Ito yung mga ginagawa namin dito, ah, mga services offer namin. Yan. Kung isa dyan ang problema ng aircon nyo, ayan, yung sa sasakyan nyo, ayan, lahat yan, ginagawa natin yan, guys. Yan, car aircon, auto electrical, compressor, starter, alternator, radiator, car alarm, power, power window, headlight switch, auxiliary power per motor. So, lahat yan ginagawa natin. Kaya welcome po kayo dito sa mga gusto magpaayos, mga kababayan. Okay, so hanggang dito lang yung live natin sa Facebook natin. Thanks for watching. Bye-bye. Ay, Joy, kimuya, Joy. Sandali ah. Baka meron na signal siguro. Pero mainit eh. Ito rin, itong Montero. Walang lamig din to. Palalamigin din natin to mga kababayan. Condition natin lahat to. Okay guys, so hanggang dito lang yung live video natin mga kababayan. Ah, abangan nyo pa yung mga sinishare natin. Sa marami pa tayong papamagi, hanggat may buhay lakas tayo, i-share natin, i-share yung mga ginagawa natin para magkaroon kayo ng mga tips, idea. Okay, so hanggang dito lang yung live video natin. Thanks for watching po mga kababayan. Ingatan nawa po tayong lahat sa buong maghapon na paggawa po natin. Mainit ang panahon, kailangan palagi tayong uminom ng tubig. At saka pag, pag humina ng lamig ng aircon natin, ipacheck na natin agad. Huwag tayong, huwag natin pababayaan dahil sa maliit na problema, baka lumaki, mapapagastos tayo. At saka pag nagbawas ng preyon, huwag ugali na magpapakarga. Kailangan umpisa pa lang, pahanap nyo yung uh, naging dahilan bakit humina ang lamig ng aircon natin. Okay, yun ang ano natin, uh, tips natin, yun ang uh, maipapayo natin para uh, hindi tayo mapapagastos. Alright?
Okay, sa mga gusto magpaayos dyan, welcome na welcome po kayo dito sa pwesto namin. Dito lang matatagpuan sa two two five four P B Street, Bangkal, Makati City. Alright, thanks for watching. Bye-bye po. Pag-ibig.